Alright guys, uh, papasok ko lang sa garahe itong Mercedes Benz. Eh, ginamit kasi to ni ma'am. Wala yung isang susi. Ginamit ni sir. Eh, yung isang susi dala ko din, kaya hindi niya mabuksan yung gate. Kaya hindi niya maipasok ngayon ng Mercedes. Eh ngayon dumating ako, nasa labas yung Mercedes. Ako na magpapasok. Pagkatapos kong maipasok to, pupunta naman ako ng Pasig. May ano ako dun, may pipick upin ako dun na package. Ipasok ko lang muna itong Mercedes doon sa garahe niya para safe. Maganda kasi na nasa garahe yung sasakyan para safe ba. Dito kasi sa garahe medyo sagad ang ang pagpark. Kaya buwelo ka talaga ng maayos. So kailangan natin isagad yung pagpark. Kasi sa garahe, sagad to. Sagad ang ano nito eh, sa garahe. Eh, wala na madaanan doon. Yan, sagad na siya. Mm-hmm.
So sisilipin ko muna doon guys sa labas. Kasi itong pag-park ko na to, sobrang sagad to. So kailangan silipin ko muna doon kung pwede. So kailangan ko pa siyang i-atras kasi sa harap tatamaan pa ng gate pag sinarado eh. Hmm. Sagad na. Nag-alarm na yung sensor eh. Check ulit natin. O, ganito na lang guys yung pagitan niya. Tatama na doon sa pader. Sa harap okay na rin yan. Okay na guys, safe na. So off muna natin yung aircon. Hindi naman tayo naka-radio. Uh, then engine. Alright guys, thank you for watching.